No, so marami sa atin ngayon, no, na mas mas gusto pa nila, no, na purihin or sambahin ang Panginoon sa pamamagitan ng mga musika kaysa mismo, no, na hanapin nila yung presensya sa Panginoon through spirit and in truth, no, na hinahanap mismo kung ano yung gusto ng Panginoon na hanapin siya, no, or sambahin siya. Kasi marami mga tao ngayon, no, na mas mas pinili nila, no, na pumupunta sa simbahan every, oh, hindi ko hindi ko sinasabi masama, no, hindi ko sinasabi. Mas mas gusto kasi nila, no, na palagi sila mag-aawit ng mga papuri doon sa Panginoon instead to pray the Lord, no? Instead na sambahin nila ang Panginoon through spirit and truth, no? Maraming mga tao gumaganyan ngayon, ang mga gumagawa niyan ngayon, no? Kasi ang ang sabi kasi sa atin ng ating Panginoon is seek Him in spirit and in truth, no? Ito yung gusto ng ating Panginoon upang siya ay sambahin. Pero maraming mga tao pa rin, no, na mas tinatamad sila or hindi sila komportable na mismo na magdasal or hanapin mismo ang Panginoon in spirit and in truth, na bukal sa puso or galing sa puso. Mas gusto nila is music. Music talaga. Kasi ito yung kumbaga palaging minsan kasi sa mga church leader, no, sa mga simbahan, mas in-encourage din nila yung mga kabataan or yung mga tao, no, na sambahin lagi ang Panginoon through music. Hindi na minsan nila in-encourage yung mga tao na sambahin ang Panginoon in spirit and in truth. Kasi ang sabi ng ating Panginoon dito sa sulat sa John, sa John chapter four verse twenty-three twenty-four, no, na ito yung ang gusto ng Panginoon is sambahin siya in spirit and in truth, sa espiritu at sa katotohanan, kasi ito yung gusto o hinahanap ng Panginoon na siya ay sambahin. Dito naman sa mga music in, dito sa mga sinagoga, ano, patungkol sa mga sinagoga or sa mga music, no, hindi ko sinasabing masama, no. Hanapin niyo o sambahin niyo ang Panginoon through prayer and seek Him in spirit and in truth and in prayer. Kasi ito yung utos sa atin dito sa Matthew chapter six, di ba? So maraming mga tao na hindi komportable talaga, no, na magdasal sa Panginoon, harapin, hanapin ang Panginoon in spirit. Hindi, hindi sila komportable. Kung sakali man na magdasal sila, mas mas priority sa puso nila, ito yung awitan sila ng mga, mag-awit sila ng mga papuri sa Panginoon kaysa mismo na magdasal sila. Kung ano yung nasa puso ng tao, alam ng Diyos kung ano, ano yung nasa puso ng tao. Kasi ang Diyos tumitingin sa puso ng tao. Kung ano yung nasa puso ng tao, iba kaysa sa mga yung mga ginagawa. Yung tao na yan is kumbaga conflict yung mga paniniwala niya. Magiging conflict. So sino, ano-ano yung gusto mong i-priority ngayon? Kasi ang gusto ng Panginoon sa atin is seek Him in spirit and truth. Lagi ka nasamba dyan, papuri-papuri dyan sa mga sa, sa loob ng mga sinagoga o sa mga simbahan nyo. Tapos yung puso mo pala malayo sa Panginoon kasi mas komportable kang sambahin siya sa pamamagitan ng musika kaysa mismo na hanapin siya in spirit and in truth na siya lamang. Na siya lamang kaysa umawit ka ng mga papuri kasabay ng mga kasamahan yung membro dyan sa sa loob ng sinagoga niyo or sambahin siya kaysa mismo na ikaw mismo ay siyang hanap or makikipagkausap or makipagkausap doon sa ating Panginoon mismo in personal. So yun yung pagkakaiba, no? So ano yung pinaka-importante? Ano yung pinaka gusto ng ating Panginoon? Kung ano yung pinakagusto ng ating Panginoon, hinahanap ng Panginoon sa atin, yun yung gagawin natin. Kasi ang sabi ng ating Panginoon sa Kristo dito, huwag kayong gumaya sa mga mapag-ibabaw or hypocrites, no? Tigpakaron ingnon kung sa Bisaya, no, na mahilig silang magdasal, no, na nakatayo sa loob ng mga sinagoga at, at, at sa tabi ng mga daan or sa mga kalsada or tabi ng mga kalsada or sa mga daanan. Marami yan. Especially dito sa Cebu. Sa, kahit saan, no? Marami dyan, magdasal sila ng mga ganun. Ang sabi ng ating Panginoon, natatanggap na nila ang kanilang mga gantimpala. So, you should not be like the hypocrites. Huwag kayong gumaya sa mga ganitong klase ng mga tao, ng mga hypocrites. Hypocrites ang tawag ng Panginoon doon sa kanila. Hindi ako magsabi niyan. Ito yung sinasabi ng ating Panginoon sa Kristo. Kasi ang utos ng Panginoon sa atin, kung gusto mong magdasal, magdasal ka, magdasal ka sa iyong Ama na nasa langit. Pumasok ka sa loob ng kwarto mo, takpan mo yung pintuan o mga bintana, at magdasal ka sa iyong Ama na nasa langit na hindi nakikita. At ang iyong Diyos na Ama at iyong Ama at ang iyong Ama na tumitingin sa iyong ginagawa dito ay siyang maggaganti sa iyo. Ito yung hanap ng ating Diyos upang siya ay sambahin, upang siya ay hanapin. Kaya, kaya maraming mga tao, no, na milyon, no, sa buong mundong ito, millions ng mga tao or mga Kristiyano na gumagawa, no, the same, the same thing or the same, no, na mga buhat o gawa, no, na hindi nila hinahanap yung presensya ng Panginoon in spirit and truth. Kasi pag hindi tayo mamumuhay sa mga salita ng ating Panginoon o sa utos ng ating Panginoong Kristo, darating yung araw, kasi ang sabi ng ating Panginoong Kristo, di ba? Hindi lahat ng tumatawag sa akin ng Panginoon, Panginoon makakapasok sa kaharian ng langit, kundi sila lamang na sumusunod sa kalooban ng Ama na nasa langit. Ano yung kalooban? Ito yung mga salita ng Diyos. Kung ano yung mga inuutos nito or ano yung mga salita dito, isa niya natin gagawin. Kasi sabi ng ating Panginoon si Kristo, no, darating yung araw, no, na ang bawat tao ay magsasabi or magsasalita ng kahit anong mga salita after up, pagkatapos up, up, pag-judgment, no, magpagsasabi ng iba't ibang mga salita ng mga tao na mga walang kabuluhan. So darating yung araw, ganun. So think about it, no? No, na ang salita ng Panginoon is mananatili talaga yung matatag, matili, mananatili talaga yung sulit. No, so huwag kayong magpapalinlang. No, huwag kayong magpapalinlang. Do not be deceived. No.
Kung may mga leader kayo na nagsasabi na in-encourage kayo sa sambahin natin yung Panginoon, ganito sa music, music, hindi ko sinasabi, no. Sundin nyo. Pero seek Him in spirit and in truth, kasi yan talaga yung pinaka-main talaga, no, na gusto talaga ng Panginoon na upang siya ay sambahin. So mag-ingat po tayo, no, sa ating mga galaw. Kasi sa bawat galaw natin, kontrolado or kumbaga pinapasukan ni, ni Satanas yung isipan natin upang paniniwalaan niyo yung mga kasinungalingan mismo kaysa sa katotohanan na or kalooban ng Panginoon. Mas, kasi iba ngayon eh, iba ngayon eh. Kung ano yung mali, siya yung ginagamit o sinusunod ng mga tao instead na ang katotohanan. Ito yung nangyayari dito sa mundong ito. Ito yung pagkakaiba. Mas pan-, mas papanigan ng bawat tao ang kasinungalingan kaysa mismo sa katotohanan. Mas pinapanigan ng mga tao ang mga unbiblical sa mga unbiblical kaysa sa mga nakasulat mismo or biblical sa mga utos ng ating Panginoon. Kasi yan, hindi yan, kasi yan, nagagawa yan dahil nga sa pang, pang papaligaw ni Satanas, panlinlang niya sa mga isipan ng tao, nililigaw niya ang mga tao sa paniniwala sa mga ganito or mga bagay na ganito. Darating yung araw, si Satanas mismo makipag-communicate sa mga tao through internet, through apps, through A I, through artificial A I, artificial intelligence. Maniwala kayo sa akin. Noon unang panahon, sinasapian ni Satanas yung mga tao. Pagdating ng araw, si Satanas na mismo makipag-communicate sa mga tao sa pamamagitan ng mga A Is, A I ng mga robots, or A I ng mga chat, chat box, or mga computer, or mga apps. Maniwala kayo sa akin. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless everyone. Amen.